minute ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong umaga po ng August 22, 2023 na kung saan sa ngayon ay nananatili po na walang anumang sama ng panahon dito sa loob ng ating area of responsibility maliban pa rin sa habagat na patuloy ang pag-iral dito po sa malaking bahagi ng ating bansa na nagdudulot ng mga kalat-kalat na mga pag-uulan na atin po nararanasan at posible pa ang paglakas dito sa susunod na mga araw na hahatakin ng mga potensyal na sama ng panahon sa atin naman po long range forecast ay consistent pa rin naman na walang nakikita na bagyo na tatawid dito sa ating bansa hanggang po sa matapos ang buwan na ito pero posible pa rin ang pamumuo ng mga sama ng panahon na magpapalakas sa habagat at ang development po ng mga ito ang ating babantayan. At sa lagay ng ating panahon, dahil nga sa habagat ay may mga isolated rains sa ilang bahagi po ng Extreme Northern Luzon, ilang bahagi ng Cagayan, La Union, Pampanga, Bulacan, Bataan, Zambales, Lingayen, Ilang bahagi ng Parlac, Cabanatuan, Metro Manila, ilang bahagi ng Calabarzon, Bicol Region, Occidental Mindoro, Palawan, Western Visayas, Central Visayas, Southern Leyte, Surigao del Norte, Sulu Archipelago at Southern Part po ng Mindanao. At mamaya ay sisikat pa rin ng araw sa malaking bahagi ng ating bansa maliban lamang sa mga sa pa rin ng maulap na kalangitan na may mga pulupulong pagulan sa ilang bahagi po ng Pangas. Sinan, Malolos, Bulacan, Metro Manila, Dasmariñas, Nasugbu, katanawan ilang bahagi ng Bicol Region, Romblon, Mindoro, Marinduque, Palawan, ilang bahagi ng Iloilo, -Ilo, Aklan, Bacolod, Capantan, Dumagete, Cebu, Bohol, Southern Leyte, ilang bahagi ng Samar provinces. Surigao del Norte, Sulu Archipelago, Bislig, Davao, Mati at southern part ng Cotabato. At, ma at mamayang hapon, mas maraming lugar na muli dito sa ating bansa ang makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga pulupulong pagulan. Kaya kung lalabas tayo sa ating mga tahanan ay ugaliin